Pagresponde ng PNP sa hostage taking o na nangyari sa Baliuag, Bulacan, ibinidang pasok sa 5-minute response. Detalye ng balita, RH5, Val Gonzalez. Val, good morning.
Good morning, Kuya Yuel. Ikinatuwa ni Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III ang mabilis na responde ng Baliuag City Police Station sa nangyaring hostage taking sa Baliuag Public Market. Ayon kay General Torre, pasok sa 5 minutes response ang pagtugon ng pulisya. Sa katunayan, aniyay inabot lamang ng 3 minuto nang makarating sa crime scene ng mga pulis. Sa report na nakarating sa Kampo Crame, nagsimulang i-hostage ng armadong lalaki ang isang 16 anyos na binata 1:35 ng madaling araw kahapon. Na i-report naman sa Emergency 911, 1:40 at 1:43 ay nakarating na ang mga pulis na unang nagresponde. Dahil dito ay nakatanggap ng papuri ang mga miyembro ng Baliuag City Police Station dahil naiwasan ang posibleng pagkamatay na dulot ng mistulang eksena sa pelikula na hostage taking. Nasampa na rin ng patong-patong na kasong arestado at nakakulong na suspect. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.